Bedridden dahil hinahanap niya ang solusyon ng sanhi ng pagkahilo niya. Diyan siya laging nahiga. Nung napuntahan po namin siya sa Lipa, ayan, may dalawa siya. Actually, dalawa ang kanyang oxygen tank. Isang ginagamit, yung isa reserba. At ang kanyang condition ay yung pagkahilo na hindi niya kayang umupo ng matagal. Pag 3 to 5 minutes, talagang natutumba. So, he spent 40 million, ano po, just to find the solution. Pumunta na siya sa Asian Hospital, St. Luke's Medical City. Hindi pa rin nila mahanap ang cause. Hindi daw siya basta vertigo. Until one doctor mentioned, hanap ka ng product na may oxygen. Kasi kahit naka-oxygen tank siya, temporary relief lang. Hindi po nawawala yung continuous na hilo. Kinontak po si Sir Mon dahil nung nag-check sila sa group chat, sino ang may oxygen na product? Ayan, nung nalaman po si Sir Mon, immediately pinuntahan. Pinatake kaagad, no, ng 10 ml na tonic at pinainom po itong 900 plus kay Tatay Ruben. In just 3 to 5 minutes na nakaupo si Tatay Ruben, hindi niya pa napapansin, nakipagkwentuhan pa siya. Hanggang tumagal-tagal, at nung tinanong, "Tatay, mga ilan na po ang level ng nararamdaman yung hilo?" Aba eh, from 8, 9 kanina, pagkainom ko ngayon, mas nasa 5 to 4 na lang. Dahil nakakayanan niya nang nakaupo, nakikichika-chika pa. So that was really amazing. And now, Tatay Ruben can drive already. Naiikutan niya yung farm niya.
Wow.
Grabe. On the spot po, he purchased our wealth package for his 3 months oral oxygen therapy.
Wow.
Kasi siya lang po talagang uminom lahat. And